Alright mga boss, good morning, good morning. Friday po tayo ngayon as usual. Magja-jogging po tayo. Medyo matagal-tagal rin po tayong hindi nakabalik sa part na to. Medyo matagal-tagal din po tayong hindi nakabalik dito sa lugar na to, dito sa may Wadi Namar Lake. Ayan po, at yun nga, napakadami pa pong ano, yung mga bibe, pato. Oh, may nadagdag na mga boss, meron na rin pong gansa. First time kong makita yung mga gansang ko ngayon. Tsaka, yun nga oh, dumami po sila, 'di ba? Maaamo po yung mga yan mga boss, gawa po nung ano, nasanay na po sila sa mga tao. Pag ang mga tao po ay naglalapitan, eh ano po, binibigyan po sila ng mga pagkain at yun naman po kusang lumalapit naman po yung mga bibe, mga pato. At yun nga, may bago pong grupo. May nadagdag sa grupo nila, which is yun po yung gansa. <laughs> Char. <laughs> Alright, matagal-tagal din po tayong hindi nagawi dito sa may ano na to, ah, Wadi Namar. Gawa po nung palagi po tayong ano, ah, umuwi ng Khobar at meron po tayong ginagawa po doon mga boss. At yun nga, ito oh. Wow, as you can see mga boss, ayan, gansa. Ayan oh. Kuk, kuk, kuk. Ayan oh. Gansa. <laughs> Di ba? <laughs> Napakadami, ayan, di ba? Nakikita niyo. Woo!
Ayan, napakadami. Alright. Tayo po ay maglalakad-lakad po muna. Diba mga boss? Ito na yung mga maliliit na ano noon, na bibe. Peking duck yata to. Oo nga pala, parang yan yung tinatawag na Peking duck. Peking na duck. <laughs> Peking duck. At ganun pa din. O, diba? O. Madami pa rin ano, mga isda. Ayan, ang daming mga, ang dami, di ba? Ayan, oh. <laughs> At nandun po yung mga kaibigan nating ano, masisipag, ayun. Yung nagbabangka na yon, naglilinis po ng mga kalat. Kasi medyo matigas din, hindi medyo, talagang matigas din ulo ng iba. Wala silang concern sa cleanliness of the surrounding. Wow, English yun ha, ano daw? <laughs> Yung iba po kasi hindi marunong magtapon ng kanilang mga basura sa mga dapat tapunan. Eh, may mga basura naman po dyan. Eh, inilalaglag lang po nila kung saan saan. Okay mga boss, at tayo po ay magja-jogging. Alright. Alright mga boss, at yun nga, continue lang po tayo sa ating paglalakad, jogging. Dahil yun nga, masarap sa pakiramdam pag tayo po ay nagja-jogging mga boss. Labas ang ating mga kolesterol, labas ang manti-mantika ng ating mga katawan mga boss. At ang kagandahan po nito, time check, quarter to seven na, dumating po tayo dito is around six fifteen yata, ganun, kung di po tayo nagkakamali kanina. Mga isang oras lang din naman po tayo maglalakad o kaya magja-jogging mga boss. Para naman po ma-exercise po tayo. At yun nga po mga boss, malabas lahat ng mga kolesterol, <laughs> manti-mantika sa ating katawan. Okay? At hindi naman po mainit. Okay naman po yung weather. Gawa nung patapos na po ang month of August, yun nga, magbe-bear na. Wow! Bear na naman mga boss. Kakanta na naman po si Jose Mari Chan yan mga boss. <laughs> Alright.
Napakasarap talaga sa pakiramdam pag yung lumalabas na po yung pawis sa ating katawan, di ba? Kaya healthy po talaga pag tayo po palagi po ay nagja-jogging, di ba? Kahit every weekend lang, gawa nga po nung nasa trabaho po tayo, hindi na po natin maharap po mag-jogging. Lalo na po sa umaga, gawa nga po ng, yun nga, mainit. Alright mga boss. At napakasarap nga po talaga. Ayan. At habang tayo po ay nagja-jogging dito, naglalakad, eh napakaganda po ng ating ambience, di ba? Mayroon tayong nakikitang lake at meron po tayong background na napakagandang ano, kabundukang bato. Ayan o, di ba? Stone Mountain. <laughs> At may mga mangilan-ngilan din naman pong mga puno, pero halos mga ano po yan, mga damo. Di ba? Dahil alam naman po natin dito sa bansang Saudi Arabia, eh, mabato, mabuhangin at yun nga, mainit, kaya kukunti lang po yung mga nabubuhay na mga halaman at mga puno. Alright mga boss, hindi katulad sa ating bansang pinanggalingan, which is Philippines, eh maraming mga halaman at puno pong nabubuhay doon. Alright, may music pang dumaan. Ayun oh, nagmomotor si Sadiq. Makarena, Makarena, yalla. Okay. Alright. <laughs> Huh. Yung Makarena. Makarena, Makarena. Alright.
A few moments later.
Alright mga boss. At ang kagandahan po dito, pagtapos nyo pong mag-jogging, eh may libre pa ulam na po mga boss. Andyan po yung mga naglalakihang mga isda, katulad po ng hito na yan mga boss. Alright. Napakadami pong hito dito mga boss. Ayun, nagtago nga lang yung iba. Narinig yata yung sinabi kong libreng pangulam, eh natakot po <laughs> sila, char. Hindi, bawal po yan. Pinagbabawal pong hulihin yung mga isda na yan. Gawa nga po nung, di ba, inaalagaan po nila. Pero yung mga nagtatrabaho dito, alam ko parang palihim naman po silang kumukuha ng isda dito. Alright mga boss, napakadaming isda. Gawa nung malaya po kasi silang palangoy-langoy dito, kaya dumarami po ang kanilang mga lahi mga boss. At yun po, napakadami pong hito po sa banda roon. Okay.
Alright, mga boss. Time check. seven thirty-five A M in the morning at nakakalagpas isang oras na po tayo. Pwede na po yan. Okay, at tayo po ay magpapahinga na at baka dumiretso po tayo ngayon ng bata, mga boss. Bibili po tayo ng ano, ng gulay para sa ating pangulam-ulam next week. Alright. Sarap sa pakiramdam pag napagpawisan po talaga tayo, mga boss. 'Di ba? Dumating ako kanina rito mga six ten, ganyan yata, six ten or six fifteen. Okay, di ba? At time check. Yun na nga, seven thirty-five, magsi seven forty na. Alright, mga boss, at hanggang dito na lang po. Alright.